Mag paksiw tayo ng talapia para sa pananghalian. Paksiw natin sa suka tapos lalagyan ko ng gata. Paksiwin muna natin sa suka. Lagyan natin yung bawang, luya, tsaka sibuyas. Suka muna mga idol bago gata para masarap. Lagyan natin suka. Ubos na natin. Mamaya na natin ibuhos yung gata dyan. Asin. Lagyan natin. Lagyan natin asin. Masarap maalat-alat mga idol. Ayan. 5 piraso mga idol. Ang lalaki. Sobra 1 kilo to ba? Lalaki mga idol. Lagyan natin ng sili. Bali-baliin natin para umanghang. Tapos yung ano muna, itong pampabango. Tanlad. May tanim tayo dyan tanlad, madami. Bubuhol lang din dito mga idol. Oh. Yan. Lalagay mo sa ilalim ng talapia para mabango. Tapos yung talong. Ito masarap sa ginataan. May talong. May mga gulay-gulay para masustansya yung ating paksiw na may gata. Okra. Putulin natin at mahaba. Yun. Ayos na. Ganun lang, simple lang. Mamaya na natin ilagay itong pechay pagka nalagay na yung gata. Salang ko lang muna mga idol. Nakalimutan ni idol. Magic sarap pala. Muntik na nakalimutan. So salang natin. Idol, kulo na yung ating paksiw na tilapia na lalagyan natin ng gata pagka naluto sa paksiw sa suka. Saka natin bubuhos yung gata mga idol. Kaya kulo na nga. Napakabango. Pagka luto na yung talong, pwede na natin ilagay yung gata saka yung pechay. Lulutuin lang muna natin yung talong. Yung talong kasi medyo matagal. Medyo patutuyo-tuyuin natin, medyo marami pang sabaw. Ayan o. Hindi ko na sinabawan pero bakit may sabaw pa din. Okay na yan mga idol. Luto na yung talong, medyo malambot na, pati talapia natin luto na. Lalagay na natin itong gata para manuot na sa ating tilapia mga idol. Niluto ko lang yung isda sa suka bago ko nilagay yung gata.
Yan. Pakishare naman mga idol pag napanood mo tong video ko mga idol. Para malaman natin kung saan makarating itong ginataan natin na tilapia. Siyempre lalagay ko na yung pechay dyan. Maraming pechay, mas masarap. Sa gulay pa lang, ulam na. Yan. Dinamihan na namin yung pechay dyan mga idol. Siyempre, ano ko lang yan. Mabilis lang yan maluto eh. Anuhan lang natin. Lubog. Idol, kain na tayo. Masarap nga ito. Ayun oh, lambot. Kuha tayo ng pechay. Pampahaba ng buhay. Halika na, Jerry Boy. Iwan pa yung buntot. Game na, game na. Kain na mga idol, oh. Sarap niya, no. Ginataa. Tilapia. Tayo mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat. Sabayan nyo na kami kumain. Ulam namin ay ginataan tilapia. Pinaksiw muna natin sa suka bago inano yung gata. Ayan o. May talong tsaka pechay. Thank you Lord. Unang subo. Sarap. Sarap mga idol. Sarap talaga pag ipaksiw mo muna sa suka bago yung gata.
May pipino pa. Oh. Sarap.
Meron pa tayong pampakinis ng kutis. Pipino. Kain na mga idol. Pipino. So, tama isa. Ano mga idol, kain muna tayo.